Mga kaginhawa, totoo ba na ang chicharon ay gamot sa gout? Parang imposible, di ba? Taba at alat ang laman yan. Marami ang naniniwala, lalo na sa probinsya, na nakakaginhawa raw ito sa gout. Pero tanong, panandaliang ginhawa lang ba ito? O baka mas malala pa ang epekto? Kung totoo yan, edi sana may chicharon na sa botika. Kaya sa episode na ito ng Ginhawa Today, alamin natin ang katotohanan, miracle cure ba ito o chismis lang na nakakasama sa kalusugan. Samahan niyo ako, mga kaginhawa, at tuklasin natin ang sagot. Diretso na tayo, ano ang verdict ng siyensya? Sabi ng mga doktor, hindi gamot ang chicharon sa gout. Sa katunayan, kalaban ito ng may gout. Bakit? Mataas ito sa purines na nagiging uric acid sa katawan dahilan ng gout attacks. Dagdag pa, puno ito ng saturated fat at alat na nagpapahirap sa kidneys at nagpapalala ng gout. Imbes na gumaling, lalo mo lang pinapahirapan ang katawan mo. Kaya kung may gout ka, chicharon ay dapat iwasan. Hindi ito miracle food. Delikado pa nga. Sandali, mga kaginhawa. Kung gusto niyo pa ng health tips na prangka at direkta, pindutin na ang subscribe button. Libre lang, pero malaking tulong para sa kalusugan mo at ng pamilya mo. I-click na rin ang bell icon para updated ka sa mga bagong videos. Ang kalusugan ay investment, isang click lang, sulit na. Balik na tayo sa usapan, bakit may naniniwala pa rin na lunas ang chicharon sa gout? Simple lang, pansamantalang sarap at busog ang nararamdaman, kaya akala nila gumagaling sila. May placebo effect din, kapag naniniwala kang epektibo, minsan parang gumagaan ang pakiramdam. Pero habang nag-i-enjoy ka, tumataas ang uric acid mo, mas malala ang gout sa huli. Huwag magpadala sa sabi-sabi, siyensya ang sundin, hindi kutob. Ang tunay na lunas ay hindi nakukuha sa pulutan. Kung may gout ka, ano ang dapat gawin? Iwasan ang pagkain ng mataas sa purines, hindi lang chicharon, pati lamang loob, red meat, at ilang isda. Uminom ng maraming tubig para matulungan ang kidneys. Kumain ng prutas na may vitamin C at mga anti-inflammatory foods tulad ng cherries at luya. Dagdagan ng high-fiber foods gaya ng gulay at oatmeal. Pinaka-importante, kumonsulta sa doktor para sa tamang gamot at payo. Huwag mag-self-medicate. Kayo ba, may kilala kayong naniniwalang gamot ang chicharon sa gout? I-share ang kwento sa comments. Tandaan, ang chicharon ay hindi kaibigan ng may gout, masarap pero delikado. Piliin ang kalusugan kaysa panandaliang sarap. Kung natuto ka, i-like at i-share ang video na ito, baka ito na ang sign na kailangan ng kaibigan mo. Ang tamang pagkain ay pagmamahal sa sarili. Huwag ipagpalit ang pangmatagalang ginhawa sa panandaliang ligaya. Ito ang Ginhawa Today. Alagaan ang katawan para sa mas mahabang buhay. Hanggang sa susunod, mga kaginhawa.